Laro tayo ngayon ng pinangalan ng Slendrina the Second. So, bago nga natin simulan itong video na to, guys, don't forget to like, comment, subscribe, at share mo na rin sa mga tropa mo. At kung na-share mo na ito sa mga tropa mo, tara na sa mismo laro. Play. Lupit tayo, easy lang tayo. Huwag hindi tayo mag-ano-ano dito. Siyempre, lagay natin diyan. Oh, sunod tayo. Ano laruin to? Oh, para siyang Slendrina talaga, pre. Di ba pwede dito na lang ako? Hindi na ako pumasok. Papasok ba talaga ako? Dapat. So, walang pumasok dito? Okay. Oh, si Slendrina pala din. Slendrina yan, pre, oh. Yan si Slendrina yan. Di ba si Slendrina yan? Di ba si Slendrina yan? Ba't ka ba pumasok dito? Dito. Susi. So, dito ba? Hindi ko alam na rin itong laro na to, guys. Pagpasensya niyo ako. Hindi nga alam paano to. Dire-diretso lang ba to? Wala ba talaga dyan? O, papasok ko dito. Ay, grabe. Ah, hindi to nakakagulat, guys. Ano? So far, no. So far. Hindi po siya nakakagulat kasi yung laro, yung concept niya, ganun pa rin naman. Pero like talaga yung hindi ka magugulat sa ganun. So, silip-silip ka dyan, ha. Kala mo hindi kita makikita. Makikita kita, ikaw pa. Pwede sa akin yung jacket, ha. Ang astig ng jacket, eh. Okay, tara na. Medyo maganda rin yung laro, guys, kasi yung concept niya is ganun pa rin. So, wala na natin pumasok dito, right? The door is locked. Ay. Grabe. Nataga ako dun, ah. Oh, shit. May buto. So, I was supposed to be go. The door is broken. Huh? Hindi ko mag-gets to. Paano ko lalabas nito kung ganyan? Ito ba? Ulitin nga natin. Ba't parang hindi ko gets? Hindi ko siya gets actually. Hindi ko alam paano laruin itong larong to. Since na ganun siya. Ano ba back? Wait lang. Hindi ko yung laro actually kasi hindi ko alam gagawin. So, eto na. Talagang siguro hope kaya na natin to. Sige. Hindi ba pwede lampasan na lang yan? Tara, pasok tayo, boy.
Let's find the key. Wala natin maghanap ng key. Ay, hindi. Dinrop niya na eh. Hindi niya pa ba dinrop? Hindi pa dinrop. Ay, hindi pa. So, we need to find a key. Hanapin pa natin yung susi. Hindi rin pala. Hirap naman ang larong to. Wait lang. Matagal na kasi laro na to, guys. Sobrang tagal na ng laro. Hindi ko na alam yung concept. Ba, kailangan dahan-dahan. Wala mo siya nilalaglag na susi so far. Wala siya nilalaglag. Wait natin. Wala talaga. Oh my goodness. Wala siyang nilalaglag. Paano to? Paano to, kuya? Oh my goodness. Anong laro to, kuya? So siguro guys, dito ko na po tatapusin itong video na to. Huwag po kayo mag-alala. Mag-upload pa rin po ako ngayon ng video. So parang bonus na lang siguro to. Dahil hindi ko alam paano laro ito laro na to. Yan na para sa araw na to, guys. Maraming maraming salamat. See you sa susunod kong upload ngayong araw na to.